Usap lang po sana, ilang clearing na po yung naranasan ko na kini-clearing ako, yung iba nagtitinda.
Oo, tama, tama. Ang ganda ng mga sinabi ni ano ni Diwata.
Napaka-unfair po nun sa akin, masama po yung loob ko. Wala po akong question sa clearing. Ang sa akin lang po sana, pag nag-clearing, sana maging fair naman po kayo.
Tama naman, naka-unfair naman talaga.
Kasi napapansin ko talaga, palagi yung Pihuteria ang pinaka ano dito sa lugar na to para sa mga clearing.
Pag siya yung ano, agad-agad-agad may mga question sa kanya. Parang tinataboy na siya sa mismong pwesto niya.
Ito hindi ako nag-ano, sinasabi ko lang
Pero kawawa din siya. Pero pilit siyang binabagsak pero hindi pa rin siya na bumabagsak dahil sa mga tao.
hindi po ako lumalaban sa batas ha. Ang sinasabi ko lang, napaka-unfair po lagi nangyayari.
Mahal na mahal yung mga tao.
Puro ako lang nakikita. Sana clearing kayo, sana lahat din.
Lalo na mahal sila, mahal ng mga tao si Diwata.
Di ba?
Kaya bilib na bilib ako sa iyo, Diwata.
Mga dito kasi, ako lang daw talaga yung ano, punteriya, hindi daw sila. Tama ba yun yung tinda para pwede ba yung ganon, yung ko?
Sana marami ka pang matulungan na tao na at lalo na bigyan ng trabaho yung ibang tao.
Di ba na ako lang ang punteriya, hindi naman talaga sila.
Kaya bilib na bilib ako sa iyo, Diwata.
Yung parehas tayo dito vendor sa lugar natin tayo.
Tama, parehas tayo. Oh, tama, tama.
Napaka-unfair po nun.
Oo.
Which is nakikita ko din naman talaga na halos parang ganyan yung nangyayari.
Tama yan, tama.
So yun lang.
Mm. Yes. Tamang-tama ka.
Answer, let it be.